Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Jesus Nazareno, sa sinag ng liwanag mula sa iyong ulo, ang iyong pagkabuhay ay sumilay sa aming pagdarasal. Kaawaan mo kami at naway pagbigyan ng aming kahilingan sapagkat kami lubos na nagtitiwala na iyong ipagkakaloob ang aming mga ipinakiguusap na mga pangangailangan ng aming katawan at kaluluwa, lalong-lalo na ang biyaya na aming idinadalangin. Tumigil sandali at banggitin ang kahilingan. Kami lubos na nagtitiwala na inyong ipagkakaloob ang aming mga kahilingan sapagkat iyong ipinahayag na, humingi kami at iyong ipagkakaloob. Sa laki ng aming pananalig, nagpapasalamat na kami ngayon pa lamang sapagkat ang nananalig sa iyo ay hindi nabibigo. Kaya nga iyong ninanais na kami ay magtiwala ng lubos sa iyong paglingap ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.